Ganda ng ano. Saan ka?
Lagi ako lagi.
Dito. Ikaw ba, saan ka?
Dito sa basement.
Ay, nakita na kita. Takbo ka.
Lagi ako lagi.
Oh, dito.
Dito ka na eh.
Bili, mag-steal ka sa akin. Bili, dito ka.
Lagi ako lagi.
Steal. Steal. Ikik. Steal! Pumasok ka!
Lagi ako.
Tapos pindutin mo to. Yan. Yan. Kuya!
Ano to?
Lang. Pupupukin ko si Brr Brr. Bili! Lagay mo sa basement mo.
Saan ba ang basement ko? Saan ang basement ko?
Oh.
Punta ka sana mo.
Ay no.
Saan? Ito sa akin?
Oh. Yung brr brr patatim ko.
Ah, lagay ko rito.
Nako na naman.
Mm. Mm.
Golden, di ba, Daddy? Golden. Daddy, di ba golden? Daddy. Daddy, saan yung ano mo base?
Asan ba? Ba't nag-close? Ano nangyari?
Daddy, sarado mo yung base mo!
Asan ba yung base ko? Yun, naapakan ako. Ano ba yun? Sino ba yung namamalo?
Hindi ako ah, nandito ako sa base.
Oh, ano ba yan? Nangyari dito?
Daddy, Mateo, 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 Mateo.
Ayun, dead.
Daddy, babantayan ko yung base mo.
Ba't may mamamalo?
Hindi ako namamalo. Mateo, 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 Mateo. Uy!
Ah, dead.
Uy! Huwag ka mag-steal. Uy, nag-steal ka. Ay, naku. Adi, nag-steal yung binibita nini mo. Sayang.
Ito, kunin ko to, kunin ko.
Steal ka sa...
Ano na ano?
Kanina pa nag-steal ah.
Ha?
Lang niya, bilhin ko niya lahat.
Si Bandito Bordrino.
Bumili ka lang.
Yung brain rots to. Nasa isip mo na yung brain rots.
Naisa-isip ko na.
Yes. Hindi na.
Ay, sayang, sayang.
Hindi, hindi pwede. Bibenta ko to eh. Gusto mo yung lemon? Ila lang.
Lemon, wala man lemon dyan eh.
Ito. Lemon, lemon, lemon. Ito, daddy. As one ko na to. Huwag mo na steal.
Hmm.
Ay, benta ko na lang. Pangit.
Yun, dead na naman. Ano ba yan? Lagi akong dead.
Daddy, alik. Daddy, daddy, ilang pera mo?
Bakit dalawa na lang yung sa aking ano, oh. Ito, kuha na kuha, oh.
Hala, steal!
Oh, kuha ka na kuha, oh.
Kuya, bantayan mo yung ano ni daddy. Ako, bibili ako. Para basement ni dad.
Yun, ang lakas! Ang lakas naman yan. Dalawa na lang natitira sa akin.
Bibili ako.
Ito, nangunguha na naman, nangunguha na naman ng ano. Mm, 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 mm. Loko.
Look.
Hmm, loko ka.
Uh, Daddy, daddy, hindi ako mag-ano ah.
Oh.
Sayang.
Bili!
Ba't ganun?
Bili! Daddy, babatayin ko yung base mo. Daddy, ba, bakit mo ako pinukpok?
Ay, sorry, sorry. Hindi ko alam eh. Akala ko, ito, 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 pinukpok ko, ito, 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 yun, yun.
Yan. Yan.
Yun, oh, pukpok.
Daddy, tumalon ka lang ah.
Pukpok, pukpok. Mm, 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 mm.
Dito. Tumalon ka dito.
Saan ako tatala?
Dito ha. Ito yung trap.
Saan trap? Dalawa na lang yung ano ko.
Daddy, nakaw ka lang sa akin. Halika, halika. Wait lang, kunin ko lang yung best dito. Brr, brr. Daddy, bilihin mo to.
Saan ba?
Dito. Brr, brr, patatim.
Dito, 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 dito.
Ito, ito.
Wala eh, hindi. Unlock, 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 unlock.
Ito. Ito, brr, brr, patatim.
Ano ba yun? Napa, namamalo. Ito manamalo pa.
Mo yun? Alo. Grabe to.
Baby bird na ako.
Daddy, halika dito.
Hmm.
Daddy, sab halika. Halika niya.
Saan ba? Na, hindi kita makita eh. Ayun.
Ito.
Ayun.
Base mo, Daddy!
Ayan, bisa ko.
Base mo!
Nangunguha na naman. Sino naman nangunguha na yan?
Uy, sino? Uy, uy, huwag kayo magkapalang kay Daddy. Kuya, bakit mo ako nasintok?
Hindi ako makalis. Hindi ako makalis.
Kuya!
Hindi ako makalis.
Kuya, kay Daddy na yun!
Habulin natin, habulin natin.
Ay, no.
Sayang na, sampal ako na sampal.
Ang lakas naman nun.
Kuya! Leave niya tayo.
Nanga.
Bird!
Nanga.
Leave niya sa akin.
Ayun na, huwag na kayo mag-live.
Eh, leave na.
Sige, di kita bibigyan fruit. Bibigyan pa naman kita.